Gate Skeptron Family Production. Isang solidong lakas. Isang solidong lakas. Isang solidong lakas.
Naging bukas ang pintuan ng kapatirang A K P Alpha Kappa Rho, serving to our community. Pinag-isa na kami ngayon, ngayon nagkaisa kami para i-explika sa aming kanta, aming hangarin ang lumawak at dumami. Magibit man pero babawi, hindi kami susuko, mabigat man ninyong pangawi.
Yo, shout out kay Kwan.
Tatatak sa may unawa at mga dati kong
Basta mga brothers ba?
Ya, mga brothers and sisters na mo diya.
kabaro. Nilaan ko lahat sa legal upang ang buhay ay mabago. Pagkakataong nasayang dati kinagat ko na.
Happy fifty-one.
Katapatan ng kaibigan ay nasumpungan ko na.
Ora.
Naiiba ito sa lahat ng mga pinasukan ko. Nag-aalab sa aking puso ang Alpha Kappa Rho. Representing West, bagong barrio, Baluarte Sentro minus one. Sa kapatiran ay di magbabago. Taas noo ako ang isisigaw, taas kamay. Katapatan ko'y sa Alpha Kappa Rho ko lang ibibigay.
Kamusta, kamusta? Ano na ang balita mga sis at at panibagong kanta na naman ang isinulat namin upang muling buhayin ang kapatiran natin. Alpha Kappa Rho, isigaw na malakas.
Birthday say.
Alpha Kappa Rho, isigaw na malakas. Handa ka na bang ipagmalaki ang pangalang Akrho? Hindi hindi magagapi. At makibagay ka sa mga kapatid mo. Huwag na ikahiya ang pangalang Akrho. Ako'y taas noo na Skeptron ako. Itinuturing ko sagrado ang pangalan na ito. Hindi hindi ko papatapak ang pangalan na ito at ipagpapatuloy ko mga sinimulan ko.
Ay, ito taga Davao,
Ako si Disma na makikilala mo. I'm proud to be, I'm proud to be. Long live.
Ako ay Akrho, mula sa isip at sa puso, dala sa kanan kong kamay kahit saan pa mapatungo. Ang simbolo't sa gisag na tanda ng kapatiran ng ako ay mapabilang ay di ko pinagsisihan. Bawat letra ng doktrina ay merong kahulugan na kinilala san mang panig at bawat kapuluan. Matumbasan mo ba kaya kapag kami nagsama-sama? Alagaan ang kapatiran ng aming naging panata. Malawak ang kilusan upang aming mapagbuklod ang bawat sektang nabuo sa iba't ibang lungsod. Hindi hadlang ang pagkakalayo para makisabay sa aming hakbang na pagyabungin sining ng pag-iingay. Taas noong tinatayo ko ang bandera ng dragon mula sa pagkakatatag at magpasa hanggang ngayon. Long live mga kapatid, nawa kayo ay pagpalain ng apoy ng kapatiran ay patuloy pag-alabin.
Ako ay magpapakilala muna. Ako ay nagmula sa Beta Eta. Ako nga pala si Vane, ang isa sa mga napiling miyembro upang ang pundasyon ng kapatiran ay di mabuwag. Nagsama-sama Sa iisang layunin ay lumawak, susunugin ang mga kalaban na pepeste sa aming utak. Sa ang sketron na pabilang sa mga dudumughaw, sa disiplina at pangaral ay busog at di uhaw. Sa kasikatan ang mangwasak ay hindi namin hangarin, umunlad pa sa talento at ang isip paglawakin. Ilang dekada ang lumipas, pakikisama'y di kumupas. Unang turo ng pinuno sa kanta namin meron basbas. Magbigay karangalan sa aming bayan, tatawagin na Alpha Kappa Rho, tanging sandatay panalangin. Iiwas ka sa gulo kahit saan man ang
Hey, hey, hey! Alright mga karasta, no. So karon na adlaw mga karasta, so magmotorcade day mi mga karasta, no. Diri na mi sa Santo Tomas, Davao del Norte mga karasta, no. Beta Sigma chapter day among chapter diri mga karasta, no. So daghang salamat day sa nag-watch, no. And mga brad and sis, happy anniversary day mga brad and sis, no. Happy fifty-first anniversary.
A few moments.
Komunidad, lahat ay pwedeng makasali, binata man o may edad. Dalawang dragong umaapoy, matapang na sinasagisag. Kapatirang Alpha Kappa Rho, di na matitibag. Kami ay handang sumay sa away man o makiramay sa iba mang kapatiran na marunong makibagay. At salamat nga pala sa aming mga nakaaway, pagkat isa kayo sa tulay ng mas lalo naming pagtibay. Dugong Skeptron sa ugat at sa puso ko'y nabubuhay, patuloy lamang nadadaloy at hindi mahihimlay.
Ayan Alpha Kappa Rho na matibay sa malupit, na kahit sino mang umarang sa inyo yagagupit. Sapagkat kami nanguna at laging nangingibabaw, hindi maiiwanan lagi taas inyong matatanaw. Sa malapangala pangalawa sa malupit, at ang dila kong ito sa inyo yahagupit. Handa kong paglaban hanggang sa bingit ng kamatayan, at kung sino ang lumaban na may paglalagyan. Ang born and Levi na yan ang laging babanggitin, mula sa kanan ko kamayan ang aking sasabakin. Kahit saan mapunta yan ang aking pagmamalaki, pagkat kami mga dragon matalo ay imposible. Iisa ang kapatiran at hindi matitibag sa
Mga dragon, magsama-sama tayo. Limampu't isang taong anibersaryo. Ipakita ating unity sa tao, dahil ako'y isang ganap na Alpha Kappa Rho. Mga dragon, magsama-sama tayo. Limampu't isang taong anibersaryo. Ipakita ating unity sa tao, dahil ako'y isang ganap na Alpha Kappa Rho. Mga brad, heto ang ating hangad, na magkasama-sama ng muli ating pangkat. Mula Luzon, Visayas at Mindanao, ipapakita ang lakas ng ating galaw. Long live! Sigaw natin palagi, humanitarian sa puso natin namumutawi. Hindi pababayaan ng mga kapatid, kahit saan tumawid, kayo ay mabibilib. Yeah! Mga dragon, magsama-sama tayo. Limampu't isang taong anibersaryo. Ipakita ating unity sa tao, dahil ako'y isang ganap na Alpha Kappa Rho. Mga dragon, magsama-sama tayo. Limampu't isang taong anibersaryo. Ipakita ating unity sa tao, dahil ako'y isang ganap na Alpha Kappa Rho.
Ang
Sorority ng Alpha Kappa Rho. Mapagmahal ang labis yan at totoo. Di matawaran ng suporta, lalo na kapag royal ang nakasama. I born, I live, I die. Bilang kasapi ng Akrho, dala-dala palagi namin ay respeto. Di pababayaan ng mga kapatid, kahit saan tumawid, kayo ay mabibilib.
Mga dragon, magsama-sama tayo. Limampu't isang taong anibersaryo. Ipakita ating unity sa tao, dahil ako'y isang ganap na Alpha Kappa Rho. Mga dragon, magsama-sama tayo. Limampu't isang taong anibersaryo. Ipakita ating unity sa tao, dahil ako'y isang ganap na Alpha Kappa Rho. Mga dragon.